Mga boss, isang daang araw na ang nakalipas mula na nag-umpisa ang laban natin dito sa House of Representatives. At sa loob ng isang daang araw na yan, ito na ang inaabot ng ating laban. Sa loob ng isang daang araw mga boss ay nakapaghain tayo ng tatlumpu't isa na mga panukalang batas at resolusyon. At nakapag-co-author naman tayo sa labing dalawang iba pang mga panukalang batas. Pangunahin sa mga na-file natin ay syempre yung mga campaign promises natin. Nandyan yung pagbubuwag ng provincial rate, pagkakaroon ng resignation pay, pagkakaroon ng mandatory sick leave at vacation leave, pagpapahinto at pagbabawal sa kontraktualisasyon kasama na yung mga nasa agency, pati na rin yung mga J O at C O S workers. Gaya ng sinasabi natin mga boss, na kaibigan tayo ng kaibigan ng mga manggagawa, naging co-author tayo sa mga panukalang batas gaya ng legislated wage increase two hundred pesos across the board at iba pang mga panukalang batas na pumapatungkol sa kagalingan at karapatan ng mga manggagawang Pilipino. Bukod sa paggawa ng batas mga boss, ay ginagamit din natin ang kapangyarihan ng Kongreso para tignan, busisiin at imbestigahan ang iba't ibang sangay at ahensya ng ating pamahalaan. Dumalo tayo sa mga committee hearings, nakipagdebate dito sa plenaryo at aktibo at isa tayo sa mga nangunang nagbantay sa pagbabalangkas ng pambansang budget. Ito rin naman ang ating commitment sa ating mga kamanggagawa na tayo ay pipigil at lalaban sa katiwalian at pandarambong sa kaban ng bayan. Dahil din naman sa kapangyarihan na ibinigay nyo sa akin mga boss, edi ginamit natin yan para habulin at panagutin ang mga walang hiyang employer na lumalapastangan sa karapatan ng mga manggagawa. Kabilang na dyan yung hindi pagbabayad sa mga government-mandated benefits gaya ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth. Hindi pagpapatupad ng mga basic labor standards gaya ng overtime pay, illegal dismissal, pagsunod sa mga wage orders, at union busting. Bukod sa trabaho natin dito sa loob ng Kongreso mga boss, ay nag-umpisa na rin ang ating mga serbisyo karaban kung saan nakipag-partner tayo sa mga local government units para makapagbigay ng mga serbisyong medikal at legal sa ating mga kamanggagawa. At isa rin sa importante at patuloy nating ginagawa ay ang pag-oorganisa sa mga manggagawa tungo sa pagkakaroon ng kanilang unyon o samahan. Para siyempre malaman ng mga manggagawa kung ano ang kanilang mga karapatan at maipaglaban nila ang mga ito. Ito mga boss ang mga nagawa natin sa loob ng isang daang araw at aasahan natin na gagawin pa sa mga darating na panahon dito sa loob ng House of Representatives. Hindi ako mapapagod na sabihin sa inyo to mga boss. Hindi ko kaya mag-isa to. Ipinagkatiwala nyo sa akin ang kapangyarihang ito. Samahan nyo ko sa laban natin dito sa loob ng House of Representatives. Sa dami ba naman ng mga Pangakong napako, tiwalang nasira. Eh hindi ko kayo masisisi mga boss kung marami sa atin nang wala ng tiwala sa mga institusyon dito sa ating bansa. Pero di tayo titigil, hindi tayo mapapagod na lumaban mga boss. At gagamitin natin ang kapangyarihan ng Kongreso para igiit, ipaglaban at iabante ang karapatan at kagalingan nating mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. At ipapakita natin, patutunayan natin kasama kayo mga boss kung ano ang tunay na esensya ng pagiging isang kinatawan dito sa Kongreso. Ako po uli si Eli San Fernando, binoto't pinagkatiwalaan ninyo at ngayon kinatawan ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino dito sa Kongreso. Laban lang tayo mga boss!
Tara na, kamanggagawa.